Magandang hapon po sa inyong lahat dyan mga idol, no. Panibagong vlog naman tayo ng mga idol. Please subscribe na. Kung bago lang kayo sa aking channel, sana subscribe na. Pa-support naman po sa inyong lahat dyan. Mga idol, nandito po tayo ngayon sa Pantalan, no. Pantalan sa Hagnaya, no. Yan. Punta kami mga idol ng Kawayan, Masbate. Ayan. Yan, sunduin ko yung bata ko sa Maynila. At pagkatapos naman sa Masbate, punta kami ng Maynila mga idol. Samahan nyo kami, tara na, let's go! Mga idol, oh. Ito yung island. Island. Island Santa Fe. Yan. Yan, oh. Yan, Hagnaya. Hagnaya sa Santa Fe, Hagnaya Santa Fe, sorry. Hagnaya. Pantalan sa Hagnaya mga idol, no. Yan. Yan. Yung banda doon mga idol, no. Panyang karang ano ng Medellin. Oh, Medellin pala, Medellin. Ayun. Lumarga ng isa ka barko, ayun. Lumarga na, oh. Yan. Dito naman tayo mga idol. Yan. Maraming sasakyan dito mga idol, oh. Idol, marami dito sasakyan, oh. Yan, may series at saka yung aircon. Dito naman tayo mga idol. Yan, marami pa. Yan, suba yan papuntang ano mga idol, Bugo. Yan, oh, yan. Pwede ka agi dyan mga pambot mga idol. Excuse me. Yan. May bulan pa mga idol. Ayun bulan, oh, yan. Yan. Yan, nandito tayo ngayon sa Pantalan sa Hagnaya mga idol. Galing kami ng Santa Fe mga idol. Papunta naman kami ng Kawayan, Masbate. Malayo pa yung biyahe namin mga idol. Yan. Yan. Yan mga idol, papasok naman tayo diri mga idol, no? Sa ilang kuan, kung gusto ka mo tambay diri mga idol sa labas, yan, maraming bangko dito mga idol. Yan. Pagpunta kayo ng Kawayan, dito lang kayo pa standby, ano, sa mga gilid ng bangko.
Ito yung gamit namin, oh, yan.
Duha kami. 500. 500.
Yan mga idol. Yan. Papunta tong doongan ng bangka, barko mga idol.